Good morning, guys. Magiging lola na ako maya-maya. Ayan oh, si Ariana. <laughs> Nagle-labor na siya, guys. Kanina pa siya iyak ng iyak. Sunod ng sunod sa akin. Kaya nga nilagyan ko na lang siya ng karton. At ang dami lamok. Nilagyan ko siya ng karton at saka basahan. Malinis naman yun na basahan. Uy, ayan oh. Kasi kung hindi ko siya bantayan, sunod siya ng sunod sa akin. Tapos pinipid-pid-pid niya yung katawan niya sa akin. Tapos pag hindi siya pinapansin, nangangagat. Ano. Pagtatayo ako, pupunta ko sa sala, sunod siya. Kaya ganyan lang kami nanahimik na ang mag-labor, guys. Oh. Hindi na siya umiiyak. Patulog-tulog pa ako, nilalamok na. <laughs> Nilalamok na ako dito sa dressing room. Oh, patulog-tulog na siya. Kawawa din naman kasi pag tayo ako ng tayo kasi tumatayo din siya. Di ba lalim mag-labor, no? Kailangan din niya ng comfort. Itsura ko, guys. Dito lang ako magtatambay. Nagdala ako ng coffee. Babantayan ko yung nag-labor, oh. Yung nag-labor patulog-tulog na. Tapos pagtatayo ako, tatayo siya, iiyak pa yan.